Guys, good morning. Welcome back to my channel. Okay, another video na naman. So ito is P2P related. Ito ay mga possible troubleshooting ng P2P or wireless side. Okay, so kung kayo guys is naka-experience ng mga ganitong instances, halimbawa, chine-check nyo yung antenna o pinasok mo yung portal nila, is connected naman yung dalawang radyo o antenna, somehow wala pa ring internet. So yung LAN cable ng inyong modem or router is working perfectly, na tester nyo, okay din. So ipapakita ko sa inyo kung paano nyo ma-diagnose o ma-discern agad kung ano yung problem. So yun yung scenario guys ha, connected yung dalawang radyo. So ano yung unang gagawin mo to determine which is which yung may problema para mas mapadali yung troubleshooting. So ito guys, disclaimer, ito mga sinasabi ko dito ngayon sa ating troubleshooting is based on my own opinion and experience lang po. Uulitin ko. <laughs> Pero ito is napakaayos naman, effective sa aking side kasi nade-discern ko talaga kung ano yung problema. So wag natin pahabain tong video natin. Ito is talagang short video lang, okay? Ito yung mga welcome back video natin kasi medyo matagal tayong nawala sa <laughs> vlog. So scenario ngayon, kasi na-experience ko, andito ngayon, ito yung situation na namatay yung isang station ko o relay station, wireless station natin. So madaming actually barangay yung connected dito. So kaya early morning talagang tinutukan namin. So sa ngayon, ang doon yung climber ko nasa bundok. So pinaakyat ko doon para ma-determine niya kung sa ano yung problema doon. Bibigyan ko lang hints. So ngayon guys, silipin natin, pupunta tayo sa aking PC. Papakita ko sa inyo yung graphic user kung paano ko dinetermine yung issues. Tara! Okay, yan guys. Ito yung ating graphic user ng ating antenna. Ang gamit ko dito sa ating setup is yung AP is Lightbeam Gen 2. Ayan. So, hindi ko na i-hide yung <laughs> access point anyway. Bahala na kayo dyan. <laughs> Tapos yung receiver ko, yung nagre-receive is Powerbeam Gen 2. So yung distance natin is 6 kilometers. So yung throughput natin pumapalo 200 plus. So napakaluwag ng ating throughput. So ito naman is clear sight. Actually may maibobomba pa to eh. May maibibigay pa to na maganda. Kaya nga lang itong frequency na pinili ko, ito yung medyo mayos-ayos, malinaw. Kasi nga Yung iba, medyo ano na. Siguro dito na side parang malinis lang pero may mga interference doon sa bundok. Kasi somehow elevated eh, nasa taas. Kaya nilihis ko yung frequency natin, lagay natin dito para magiging ano, kahit pa paano, ayan, pumapalo naman ng 200 plus. So dito guys, ilang barangay ba to? May ano dito, ilang barangay din ang naka-link dito o naka-connect. So to cut short guys, gustong mabilisan lang to na video ha. Ipapakita ko sa inyo kung paano yung problema. Kasi nakikita nyo, oh, connected di ba? Dalawang radyo. So yung ano yung mga client natin, ba't walang internet? Ba't walang internet? Anong nangyari? So ito lang guys, napakasimple. Pinapunta ko yung ano doon, yung climber, pina-check ko din yung ano, yung modem, tapos yung switch, your main switch natin, kung may problema ba. So wala namang problema. So dito lang guys, graphic user, dito tayo punta sa dashboard, dito sa ano yan, ay sa taas. Ayan, dashboard, pinaka main portal niya, main dashboard. Scroll nyo lang dito sa baba. So ito guys ha, ito is, alam ko madami na rin ano diyan, marami ng mga batikan players diyan. Pero ito is a hint at saka tulong sa mga baguhan, at saka mga bagong player diyan. So at least man lang, di nyo na paghihirapan kung paano ito troubleshoot, madidiscern nyo na yung problema. So scroll down, ayan, pababa dito. Ayan. So unang gagawin nyo guys, balik natin. Ito left side, tapos right side. So kumbaga transmitter tapos receiver. So i-check nyo muna yung details dito sa dalawa. Check nyo sa kabila. Halimbawa, ito si Power Beam. Power Beam na Gen 2. Nakikita nyo dito sa ano, LAN speed. Ayan, oh, dito sa lalim guys. So LAN speed. Okay? So, ito is gigabit port. Kumbaga yung pinagdadalayo ng internet is gigabit. So, tingnan nyo, lumalabas 1,000 Mbps. Okay? Sa resume tayo, medyo naputol tayo kasi andito yung ating climber na bumalik pala galing sa bundok. So, yun nga. So, dito, check natin sa ano, LAN speed natin 1,000. Naka full siya. Cable SNR, nasa maayos naman, plus 24 dB. Okay, tapos dito sa ating cable length, 37 meters. So, lumabas yung mga details. So, ibig sabihin, healthy siya from this side. Somehow, lipat tayo dito sa kabila. Tingnan nyo dito, guys. Ayan, tingnan nyo yung details sa kabilang antenna, yung Litebeam Gen 2. Yung LAN speed, walang details. Cable SNR, walang details. Okay? Cable length, walang details. So, ang ibig sabihin yan guys, connected yung radio natin via wireless. Okay? So, yung dalawang radyo, walang problema, nakakapag-usap sila. Somehow, yung daloy ng internet, Wala, hindi pumasok kasi yung wire or LAN side ng mga details niya is wala. So ibig sabihin guys, sira yung wire. Napakadaling i-troubleshoot niyan. Puputulin nyo lang yung wire nyo from PoE side, okay, papuntang antenna, putulin nyo, recrimp nyo, tapos balik nyo. Ayan, pagkalalabas na yung LAN speed dyan, dapat magiging 1,000 yan. Kasi nga, pagka full gigabit, lalabas yan 1,000 Mbps, okay? Lalabas din ang cable SNR pagka healthy yung cable. So, ibig sabihin nun guys, connected ka via wireless, tapos connected din dito yung tatagos at dadaloy yung internet sa ating LAN side. So, okay na yan guys, solved na yan. Okay? Guys, yan, natapos na. Ito yung sa kabilang side, still, ayan, 1,000 Mbps full. May details na rin. Ayan, tapos dito sa kabila, LAN speed, 1,000 Mbps, cable SNR, naging okay na. So, swabe na lahat. So, dito naman sa aking MikroTik, kanina, bumagsak yan. Bumagsak yan ng hanggang ilang ano, nawala. Kasi nga, nawala ng connectivity. Pero ito ngayon, bumalik na yung mga clients natin. So, up and running na ang ating service ulit sa other parts or other barangays na. And guys, I hope yung tips na sinishare ko ngayon is nakatulong sa inyo in some little ways. I hope po na napakaliit na details po, pero pagka wala po tayong mag-guide sa atin is kakamotehin tayo, aabutin tayo ng oras. So, kakat ko tong video natin guys. Cut short ko lang kasi kakausapin ko muna yung climber kasi andun siya sa labas. So, thank you for staying in tune guys. Yung mga hindi pa po nakapag-subscribe sa ating channel, may mapupulot at mapupulot kayo dito sa ating channel guys. Subscribe nyo po tayo. Okay? So, huwag nyo pong kalimutan mag-like at saka mag-comment. <laughs> So, abangan nyo rin yung mga vlog natin sa ating mga pure fiber end-to-end na networking. So, tuturo ko dito sa inyo guys kung paano mag-fusion, paano maggamit ng OTDR. Yun ay yung sa fiber side. So, kayong mga nasa P2P o wireless, baka gusto nyo mag-shift into full FTTH, nasa tamang channel kayo guys. Okay? Stay tuned sa ating channel guys. Once again, it has been your tech guide. Ako po si Chan. Saying guys, ha, practice and make sure you do it yourself. See you sa next video.